Formal na iprinisinta ni 57th Infantry Masikap Battalion Commanding Officer Lieutenant Colonel Aaron Gumabao ang pitong mga dating kasapi ng local terrorist group sa Barangay Mirab, Upi, Maguindanao del Norte. Kasama sa kanilang pagsuko ang pitong matataas na kalibre ng armas. Sinabi ni Colonel Gumabao na resulta ito ng kanilang pagsisikap na bahagi ng Mobile Community Sustainment Support Program.
Ito ay hindi lamang para sa inyo, kundi para na rin sa inyong pamilya at mga mahal sa buhay. So, nais namin iparating na hindi kayo nag-iisa. Ang pamahalaan at ang 603rd Brigade kasama ng 57 IB ay narito para suportahan kayo sa inyong pagbangon.
Samantala, pinasalamatan naman ni 603rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Michael Santos ang mga local chief executives ng Upi, mga ministries ng BARMM, PNP at ang provincial government ng Maguindanao del Norte sa kanilang mga naibahaging tulong sa mga sumukong individual. Nananawagan din ito sa mga sumuko na hikayatin pa ang kanilang mga kasamahan na miyembro pa rin ng mga lokal na teroristang grupo na magbalik loob sa pamahalaan at mamuhay ng payapa at magkaroon ng disenteng hanapbuhay. Pinuri naman ni Maguindanao del Norte OIC Governor Sharifuddin Tucao Mastura ang Philippine Army at iba pang mga katuwang sa pagpapatupad ng mga programang rehabilitation at reintegrasyon para sa mga dating kasapi ng armadong grupo. Rufa Mokalid, NDBC, Bida Balita.